Itatayo ko na ba yung pinapangarap kong bahay, ang aking dream house? Gandang araw po, ako po si E R P ng Gym Depot. So kung napanood po nyo po yung last video natin, so diniscuss ko doon. Sabi ko, huwag ka magpagawa ng dream house mo. Tama naman yun. Pero ang ibig ko sabihin doon, huwag ka muna magpagawa ng dream house mo. Kumbaga, yung unang bahay mo, huwag mo i-consider na panghabang buhay mong bahay. Consider mo, eto yung tutulong sa'yo para makagawa ng dream house mo. Okay? So again, doon sa sinabi ko, uh, natapos ko kasi, nakapag-loan ako ng bahay at lupa, natapos ko hulugan ng five years. Yung utang ko na yon, yung bahay at lupa, pakita natin yung bahay at lupa ko na yon. So, pero doon sa, sa bahay at lupa na nabili ko yan at inutang sa bangko, nilagyan ko ng maliit na gym na yan. So, yung maliit na gym na yon, yun yung nagtutulong sa akin kung papaano ako makapagbayad ng loan ko sa bangko. So, fast forward, five years. So, after five years na bayaran ko na twenty twenty-four, pakita natin, bayad na. So, uh, ang kagandahan kasi nito, pwede kong iutang uli sa bangko yung, yung, yung nabayaran ko ng property. Again, pakita natin. Nung una, two million lang ang halaga nung bahay at lupa na yon para pautangin ako ng bangko. two million. Nung inutang ko uli sa bangko ngayon, pinapautang lang ako four point eight million. Woo! Doble. Lumaki maigi. So ngayon, pwede nila ako pautangin ng four point eight. Anong gagawin ko doon sa four point eight million? Ito ngayon yung sinasabi ko. Pwede kong itayo yung dream house ko. Pakita natin yung dream house ko. Dream house ko, isang tiny house, loft type, tapos may swimming pool, di ba? So yun yung pagkakagastusan ko doon sa four point eight million ko. Pero wait, there's more. Pero negosyante tayo eh, di ba? Kontento naman ako doon sa bahay ko. Yung bahay ko, pakita natin, hindi man yan yung dream house ko, pero komportable ako dyan. Kaya ko matulog, hindi ako mahihirapan gumising, kumain, lahat. Dyan na ako eh. Yan yung kauna-unahang bahay ko. Maari hindi siya kagandahan, pero yan yung bahay ko. Pero bilang negosyante, ito ngayon yung ginawa ko. Abangan nyo to. So yung four point eight million na yon, papagawa ko ng dalawang loft type na bahay. Yan, makita nyo sa plano. Dalawang loft type na bahay na may dalawang swimming pool. Okay. So ngayon, ang gagawin ko ngayon dyan, ipapaarkila ko yan sa parang Airbnb. Di ba? Okay. Ito hindi ko saulado sa figures kasi na ano ko lang dun sa ano eh. Natatandaan ko lang to. Ito kasi yung gagawin natin ngayon. Bakit ko gagawin yun eh? Di ba? Kasi kung uutang uli ako sa bangko, yung four point eight million na yon at inutang ko sa bangko, base dun sa, sa B D O Home Loan Calculator, yung four point five million, uh, ten years to pay, nasa around fifty thousand.
pesos. Nasa around fifty thousand pesos. Okay. Ngayon, dalawang units yung papagawa natin na Airbnb. Dito sa amin, ang kalakaran nasa eight thousand pataas. Yung may swimming pool plus may bahay. Okay. Mga ganito yung rentahan, twenty-four hours, eight thousand pataas. Pero ako, uh, initially, ito yung computation na ginawa ko. Kasi palibasa, meron naman ako ibang pinagkakakitaan, pwede kong ipresyo ng five thousand pesos each. Okay. five thousand pesos each, dalawa yon. Pero ito ngayon yon. So, ilagay na lang natin sa pinaka maliit na expectation buwan-buwan kung ilang beses mauupahan yon, di ba? So ngayon, kung ma- ang minimum expectation ko dyan is sampung araw sa isang buwan mauupahan. So kung ten times mauupahan siya sa isang buwan, fifty thousand pesos na yon, isang unit. Gets mo? So sa isang unit lang na napapaupa mo na sampung beses uh, isang buwan, may pambayad ka na doon sa uh, utang mo sa bangko. Okay? Pero what if, paano kung malakas ka? Kaya mong mag-close up to fifteen. Up to fifteen. Di ba? Kung fifteen uh, times mapapaupahan yan sa isang buwan, seventy-five thousand pesos yan. Yung isa. Yung isa. Di ba? So doon pa lang sa isang unit, it's either tabla ka na sa hulugan, sa paghulog mo sa bangko, or sobra ka pa ng twenty-five thousand pesos. Di ba? Eh ngayon, paano pa yung pangalawang unit? Di ba? Paano pa yung pangalawang unit? Kahit konti lang na kung ilang beses man siya mapaupa, kita na kagad yun. So dito, ten years ko siyang uhulugan, obviously, may matitira pa sa atin. Nakakapagbayad ako doon sa inutang ko ha, doon sa inutang ko, doon sa original ko na bahay na four point eight, nababayaran ko yon sa kita nung staycation Airbnb na pinagawa ko ngayon. Di ba? Pero ito yung maganda doon. Maaring hindi ko napatayo yung dream house ko. Pero, kapatid, yung pinapa-arkila natin is staycation. Hindi yan isang buwan maupahan. Swerte naman yon kung maupahan. Pero doon sa mga pagkakataon na hindi siya maupahan, bahay ko pa din yun. Pwede kong puntahan yun. Pwede doon ako matulog. Pwede ako doon mag-entertain ng mga bisita. Di ba? So yun yung kagandahan nung naging option ko. So hindi ko kailangan ngayon ipatayo yung dream house ko agad. Di ba? Pwede kasi, total, may bahay ako na original na, na binili ko. Kontento naman ako dyan, nakakatulog ako dyan ng maayos. Pero instead na lilipat ako ngayon doon sa pinagawa kong magagandang bahay, pagnenegosyohan muna natin yun. Pagnenegosyohan muna natin yun. At ito ngayon yun. Di ba napagawa ngayon natin itong bahay na yung staycation na to. Napagawa natin itong staycation na to.
Nang walang utang. Itong property na to ha, walang utang. Ang inutang mo kasi, yung original na bahay at lupa. So sa tingin mo, magkano ko ngayon mapapautang sa bangko yung dalawang bahay na may swimming pool, two hundred square meters? Ang ibig ko sabihin doon, yun mismo, pwede na naman maging puhunan sa panibagong negosyo. Napaka-risky eh, no? Abangan nyo ngayon yung part three. Papaliwanag ko naman sa inyo kung bakit hindi kayo dapat matakot magsanla ng bahay at lupa nyo. Gandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot.